Yan, good morning mga idol. Welcome sa Kasmina Game Farm. Uh, today's video, magpupungos ulit tayo ng ating mga local banded stags. Pagandahin natin yung mga stags natin para pagbalik nung uh, kaibigan nating uh, mabait, pungos na. Hindi na sila magpupungos. <laughs> So ito, pupungosan natin yung mga straight comb para lalong uh, masiyahan yung mga malulupit nating uh, kasosyo sa farm. Dumadalaw lang tuwing madaling araw. Ito, kinukuha ni Bernie yung isang straight comb natin na red Gilmore Cross. Pupungosan natin. Nagpupungos kami dito mga seven months pataas. Para medyo mature na sila. Medyo matatapang na. Ayun no, napakalaki ng palong nitong straight comb na to. Papugiin natin para pagbalik ni kaibigan, pungos na, hindi na siya mahihirapan, okay? Okay mga idol, ito yung gamit natin na ano, ah, para sa pagpupungos ng mga stags natin. Ito yung ginagamit ko na mga gunting. Shopee lang to mga idol, mura lang sa Shopee. Yan ah. Medyo curve. Yung kinuha ko yung medyo curve para mas magandang gamitin. Mura na sa Shopee to. Ito yung gamit namin. Ewan ko sa iba kung ano yung ginagamit nila na uh, pampungos. Pero ito okay sa akin to, mga mabilisan lang, less than five minutes tapos na. After that, lagyan natin betadine, no, para madaling mag-heal yung sugat. two to three days okay na yan. Hindi na hindi na hindi nahihirapan yung manok. Kailangan lang na matalim yung ating gunting. So mas maganda pahasa natin para hindi ganong hirap yung manok sa pag pinupungusan, okay? Okay yan mga idol, tapos na yung mga straight comb.
Saglitan lang, mga three minutes lang per head eh. Ito isang uh, pikom naman. Ito. Ito niya mga idol yung palong niya medyo halos tumakip na sa mukha niya. Oh. Ganda. Ganda stag. Sige, pungusan natin yan. Okay, so mabuhay po tayong lahat ulit. And please like, comment, share, and subscribe. And follow, no, sa mga hindi followers. And thank you lagi sa mga sumusubaybay sa mga walang kwentang video natin. Mabuhay po tayong lahat and bye-bye. Thumbs up!